Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Makulimlim na hapon, dear friends. Ayan. So sa tingin ko ah, kaibigan, no, ilang minutes or an hour from now talagang uulan na, no? Kaya naman naisipan talaga ni Ate G B na gagawa, no, gumawa tayo ng video bago pa man umulan. Kasi pag umulan na, ayan, mas lalong hindi nyo ako makikita, hindi nyo makikita yung beauty ni Ate G B, no? Kasi magiging madilim na. So ngayon kaibigan ay lagpas na alas singko ng hapon, no? Ang topic na ating pag-usapan ngayon ay napakahalaga kaibigan, no? Ipapaalam ko po sa inyo ang apat na bagay. Actually, marami po sila, pero apat lang muna ngayon, no? Para hindi kayo mabored at alam ko busy kayo kasi hapunan na, siguro magluluto pa kayo. Ipapaalam ni Ate G B sa inyo yung apat na mga bagay na pag ginagawa mo or gagawin mo, ayan, natitiyak ko kaibigan, malaki ang chance na hindi po aasinso ang iyong buhay. Oh my God, ang lakas ng hangin. Okay, pag ginawa niyo ang bagay na ito, dear friends, natitiyak ko, no, malulugmok ka sa kahirapan, hindi ka talaga asinso, pati na yung buhay ng family mo. Kaya sana kaibigan, iwasan mo ang mga bagay-bagay na ito, no? Pero bagay po na, bago natin ito pag-usapan kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay G B, sana naman, no? Pag hindi ka pa nakasubscribe kay Ate G B, sana mag-subscribe ka na kay Ate G B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa talong, uh, tayong matulungan, no? And please mga kaibigan, no, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ang unang bagay kaibigan na talagang magiging dahilan kung bakit malulugmok ka sa kahirapan at hindi talaga, no, hindi ka talaga asenso is that you are surrounding yourself with people with bad influence on you. Ayan, so maraming nakapaligid sa iyo kaibigan, no, mga kaibigan mo siguro, ay kahit sino pa, no, napapaligiran ka ng mga tao na hindi maganda yung impluwensya nila sa iyo. Ayan, so to be specific, yung mga tao na maraming bisyo, yung mga taong mahilig maggastos, walang preno-preno sa paggastos, at yung mga tao na mahilig sa utang. Pag ikaw ay parating sumama, sumasama sa mga taong ito, natitiyak ko kaibigan, ninety-nine point nine percent hindi ka talaga asenso. Bakit? Kasi nga, itong mga tao na to, kung ano yung ginagawa nila, gagawin mo rin. O di ba? Yung mga tao na sobrang gastos, mahilig gumastos, ikaw gagastos rin. Kasi nga, parang mahiya ka, no? Kung sila, kakain sila sa labas, mamahaling restaurant, ikaw, hindi ka ba sasama? Ayan, baka sabihin na poor ka. Ayan.
Kaya sasama ka talaga. So kahit pa iniisip mo na sana kumain na lang sa bahay, pero kasi nga yung mga kaibigan mo ay mga magastos, ayan, sasama ka talaga sa kanila. Yung mga kaibigan mo na may bisyo, ayan, mahilig sa sugal, sa alak, sa ino, ah, ano ba to, sa sigarilyo, bisyo sa pagkain, ayan, pag parati mo silang kasama, kaibigan, maubos talaga ang pera mo. Ayan, kasi nga, it will affect you, no? Mag, it will affect you rin. So, hindi na ako lalayo, kaibigan. Kahit dito sa place namin, maraming nagsusugal. Yung online sugal, marami, kaibigan. Hinikayat nila si Ate J B, Ate J B, um, try this po. Ayan, kikita ka, Ate J B, you will earn money. Hindi ako nag-try, kaibigan. O, tingnan nyo. Okay lang. Okay ang financial ni Ate J B. Yung iba kong kapitbahay, naawa ko sa kanila, kaibigan, naubos ang savings nila dahil sa sugal. At ito pa, kaibigan, no? Yung mga tao na mahilig sa utang, huwag kang parati sasama sa kanila. Iwasan mo yung mga tao. As much as possible, iwasan nyo po yung mga tao na mahilig mangutang. Bakit? Ayan, magbigay ako ng halimbawa para talaga maintindihan nyo. For example, yung mga kaibigan mo, uy, uutang tayo ng bagong phone, may bagong labas. Um, lalabas na bagong phone model next week. Uutang tayo. O, di ba? Kasi wala pa tayong sahod, uutang muna tayo. Ikaw, wala ka ring pera or hindi kasi yung pera mo, marami kang expenses, anong gagawin mo? Mangungutang ka rin. Ayan, pwede namang hindi ka mangutang ng bagong phone kasi may phone ka, pero baka sabihin nila, <laughs> kaibigan, na ikaw, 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 sabihin nila, oy, poor si Ate J B, hindi ka tulad sa amin, maganda yung phone. Oh, mahiya ka, kaibigan, no? Kasi you are surrounding yourself with those kind of people. Kaya kaibigan, iwasan mo ang mga taong yun. Again, iwasan mo yung mga taong magastos, walang preno sa paggastos. Iwasan nyo po yung taong maraming bisyo at iwasan nyo po yung mga taong mahilig sa utang. Please lang. Ito po, pag naiwasan nyo, malaki ang chance na asenso po kayo pati yung family. And the second thing, <laughs> kaibigan, na dapat iwasan po natin, no? Hindi na ako lalayo. This is based on my personal experience. Iwasan po natin yung mga sales. Katulad ni Ate J B, nung wala pa akong enough, if enough knowledge about um, money, walang financial, financial knowledge si Ate J B, ayan kaibigan, mahilig ako sa sales. <laughs> Pag may sale, bili, bili si Ate J B. Kahit nga hindi ko talaga kailangan yung bagay, pag may sale, binibili ko talaga. Anong nangyari? Ayun, nakatambak na sa bahay. Yung iba, hindi ko na, hindi ko talaga ginagamit. Yung iba, tinatapon na lang. O, di ba? Ang sarap kasi sa pakiramdam, di ba?
Ayan, nakarelate ba kayo? Makakarelate ba kayo ba? Makita to, wow, fifty percent sale, bibilhin ko yan. Wow, seventy percent sale, bibili ko yan. Tapos magyabang ka pa sa mga kaibigan mo, sa kapamilya mo. Oy, alam mo, ano nyo, nakasave ako nito, nakasave ako ng fifty percent, nakasave ako nito ng seventy percent. Ayan, nakasave ako. My goodness, kaibigan, kahit nakasave ka, gumastos ka pa rin. And buti na lang kung talagang kailangan mo yung bagay na yun. Eh, hindi. Nadala ka lang kasi sales. <laughs> Na-scam ka ng mga owner ng mga supermarkets, ng mga department store. Ayan, mahilig sila maglagay ng year-end sale, monthly sale, ano pa mga sale sale, anniversary sale, para <laughs> ma- makuha ka nila, para makuha yung pera mo. Huwag kang magpapadala, kaibigan. Ako noon talagang I wasted lots of money dahil sa mga sales. Addict sa, sa sales si Ate J B. Kaya ikaw, huwag kang ma-addict sa mga sales sales. Kahit mag-sell pa yan, buy one take one, kung hindi mo naman talaga kailangan, huwag na. No? Kahit ako no, sa aking tindahan, pagpunta ko sa supermarket, maraming nakasale doon, ten plus one, five plus one. Eh, hindi naman mabinta dito sa aking tindahan, hindi ko na lang binibili. Baka maabutan ako na expiration date. Kahit pa nakasale yun, no? Kahit buy one take one, kung hindi naman fast moving sa tindahan ko, kaunti lang tagala, talaga yung naghanap, hindi ko na lang binibili. O kung magbili man ako, isa, dalawa lang. So, yung sale, kaibigan, iwasan natin yun para yung scam, mas scam tayo. <laughs> Ayan. Okay, tayo ay masaya tayo. Wow, nakatipid ako, nakasave ako ng fifty percent. Ang tanong, kailangan mo ba yung bagay? Need mo ba talaga? Hindi naman, di ba? Kaya, pag ikaw, kaibigan, addict ka sa mga sales, ay hindi talaga asenso ang buhay, kaibigan. <laughs> Ma- maubos ang pera mo, kaya iwasan mo talaga ito, okay? So ngayon, mga kaibigan, pangatlo na po tayo. The third thing, no? Pangatlong bagay na pag ginagawa mo, kaibigan, natitiyak ko, malulugmok ka talaga sa kahirapan, pati ang iyong pamilya. Ito ay walang iba, no? Kahit, kahit bata pa alam na to. Ito yung pagiging tamad natin. Pag tamad tayo at parati tayong nakadepende sa ibang tao. Kaibigan, pag tamad tayo, dear friends, wala talagang magandang mangyayari sa atin. Hindi na ako lalayo, mga kaibigan. Marami akong kilala, no? Kahit pa mga kapitbahay ko. Pero wag na lang nating lakasan yung ating boses. Hinaan na lang natin, no? Para hindi tayo marinig ng ating mga kapitbahay. Marami po akong mga kapitbahay, mga kaibigan, na nakadepende parati sa gobyerno. Ayan. So, hindi ako kasali. <laughs> Yung sinasabi natin na four piece, yung mga, yung binibigay ng gobyerno, no, every month, every three months, marami, dear friends. Masaya naman ako kasi tumutulong yung gobyerno natin, no, sa, sa mga mamamayan. Pero isa po to sa mga dahilan, kaibigan, whether we like it or not. Isa po ito sa mga nagiging dahilan, hindi ko naman sa nila lahat, na yung ibang kababayan natin ay nagiging tamad.
Kasi nga ito yung nakikita ko kaibigan, again, dito lang sa place namin, yung iba ayaw na nila magtrabaho kasi may natatanggap silang tulong sa gobyerno. Ayan. Kung sino pa, no, ito pa ang masaklap, masakit, kung sino pa yung naghahanap buhay talaga, nagsisikap, nagsisipag, sila pa yung hindi bibigyan. Ako, nag-apply ako noon kaibigan para mabigyan rin ako ng ano yun, four piece. Tama ba to? <laughs> Tama ba yun? Hindi ako, hindi nila inaccept yung application ko kasi nga may negosyo ko, may source of income ako, maganda daw yung source of income ko. Ang bibigyan nila yung wala lang trabaho, yung naghihirap. Di ba unfair? Yung walang trabaho, bibigyan. Pag ikaw masipag ka mga maghanap ng trabaho, hindi ka bibigyan. Yung mga tamad, bigyan. Yung, yung hindi tamad, hindi bigyan. <laughs> Ay kaibigan, huwag kayong magalit ha. Yung mga nakatanggap dyan ng mga tulong galing sa gobyerno, huwag kayong magalit ha. Pero isa po ito sa mga dahilan kaibigan kung bakit hindi tayo umasinso. Yung tamad tayo, yung ayaw natin magtrabaho, yung nakadepende tayo sa ibang tao. Paano na kaibigan kung yung kapatid natin na nasa abroad na wala ng trabaho or naisipan niyang umuwi na dito, wala nang magbibigay sa'yo. Paano na kung mawala na yung mga uh, magulang mo, yung parents mo na sinasandalan mo ngayon, pag, paano pag wala na sila, sino pang magbibigay sa'yo? O di ba? Kailangan kaibigan, huwag kang magdepende sa ibang tao. Kasi pag nagdepende ka, pag nawala na silang gana na tumu- tulungan ka, paano na yun? Di ba? Kaya stop depending on other people. Kahit ba sinasabi natin na may nagbibigay sa'yo na ngayon ng tulong, itanggapin mo. Bigay naman yun. Pero magsikap ka rin. Magsipag ka rin. Magtrabaho ka rin. Okay? Huwag ka magiging tamad. Yung pagiging tamad, again, isa po ito sa mga dahilan kung, hindi, kung bakit hindi po tayo umasinso. Hindi umaasinso yung buhay natin, kaibigan, no? And dear friends, yung pang-apat, pang-apat na lang muna ngayon kasi malapit ng gumabi. Actually, again, marami pang dahilan, pero apat na muna ngayon, kaibigan, no? Ang pang-apat na bagay na nagiging dahilan kung bakit maghirap talaga, no? Siguro habang buhay ka na lang maghihirap, pati yung family mo much worse talaga, no? Ang sakit naman. Ay yung kaibigan na hindi ka nag-iipon. Maraming beses ko na po itong sinasabi. Marami na akong vlogs, videos na ginagawa tungkol sa pag-iipon. Just recently, kaibigan, no, mga two days or three days back, nagawa na, gumawa ako ng video, mga dahilan kung bakit kailangan nating mag-ipon. O, di ba? Maraming dahilan kung bakit dat dapat tayo mag-ipon. Pag wala kang savings, kaibigan, malulugmok ka talaga sa kahirapan. Pag dumating yung at uh, uh, instances, yung mga moments na mawalan ka ng trabaho, wala kang ipon, anong, anong magagamit mo? Habang ikaw ay mag-apply ng another trabaho, wala kang magagamit pang, pangbayad sa mga requirements, pagkuha sa requirements, o diba, pamasahe, wala. Anong kakainin mo? Pati na yung family mo pag wala kang ipon.
'Di ba? Yung tinatawag natin na emergency fund, mahalaga yung kaibigan. Pag wala kang savings, no? Pag gusto mo mag-invest, may nag-alok sa'yo ng magandang negosyo, wala kang ipon, anong magagamit mo? Mahalaga talaga ang pag-ipon. Kasi pag tayo ay walang ipon, and then kailangan natin ng pera, matik na yun. Unang maisip natin, manghiram or mangutang. Mabuti na lang kung may magpahiram sa atin, mga kaibigan, kamag-anak, kapamilya, walang interes. Pag hindi po sila nagpahiram, pupunta tayo sa ibang tao, sa mga kumpanya, sa mga lending investor, sa mga Bombay. Hingi tayo ng tulong, hihiram tayo, mangungutang tayo with interest po yun. Lalo kang malulugmok sa kahirapan pag ikaw ay mangutang. Kasi nga, dalawa again yung babayaran mo. Yung principal amount na inutang mo, pati yung interest. O, di ba? Yun yung kahalagahan ng pag-iipon. Pag magkasakit ka, ako nga kaibigan, marami po akong sakit. Eh kung wala akong ipon, kung hindi ako nag-ipon, saan ako ipambayad sa doktor? Saan ako pambili ng gamot? O di ba? Kaya kaibigan, pag ikaw wala kang ipon, malulugmok ka talaga sa kahirapan. Kaya ngayon na may trabaho ka, may negosyo ka, start saving today. Kahit magkano, basta start saving today. Kailangan mag-ipon ka, kaibigan. Magagamit mo yan in the future. Okay? Hindi ka maghihirap in the future kung sakali mawalan ka man again ng trabaho kasi may ipon ka na magagamit. May mga pang-emergency, may pera ka magagamit. Pag wala, mangungutang ka. Ayan, paano ka makaahon sa kahirapan? Paano asenso ang buhay mo, pati yung buhay ng family mo, pag lubog ka sa utang, di ba? Kaya, dapat mag-ipon ka. Okay. Again, thank you so much kaibigan at tinapos niyo po hanggang dulo yung video ni Ate J B. Alam ko makakatulong po ito sa inyo mga kaibigan. Lagi mong tandaan, parati ko sinasabi ha, hindi mahirap, hindi imposible na umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, lalo na we have God in our life, tiyak asinso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Aasinso po tayong lahat. Claim it. Okay, thank you so much. God bless.